Wait is over. Pwede nang mag-Myra when you shower. Introducing new Myra White White Soap. Yes! Sabon, may Myra na sabon. Wash your face and body with Myra ngayon. The healthy glow you get from vitamin E is now in Myra White White Soap. Finally, buti na lang at
Hello guys! It's me.
Plus natural papaya extracts to whiten in as early as seven days.
I'm Queen. Pak na pa.
Myra Vita White Soap.
Eto,
Get that healthy white glow from Myra Vita White Soap.
naantok ako eh. Kaya radyo-radyo lang. Ayun, eto yung cellphone ko dati.
fifty pesos M R P. Million million now free text na binibigay ng Surf customer.
Yung pinagbibideo ko noon. Tapos ito yung bago kong cellphone na binigay ng, ng aking followers from Japan, si Tita Rose, diba?
Sabi ni misis. Pinapansin dati eh. Sachet? Araw-araw na mabango ang labada.
I miss you and, and ano ba dapat talaga yung topic natin ngayon?
Text! Ang five pesos sachet. Narinig nyo?
Naloka lang talaga ako dun sa videos ni Duterte na binara niya si ano, si Mar Roxas.
Ng libreng text sa Smart, Sun at T N T. Sali na sa Surf May instant five free text sa bawat Surf sachet.
<laughs> Binara niya, sabi niya, Mar Roxas,
April thirty, twenty sixteen announced. See posters and Facebook page for details. Kapag may pain, kailangan ang ibang painkiller, isang bala lang.
gustong, lagi kang naghahabol, lagi kang hindi ka nagpapatalo. Gusto ka mo, gusto, sabi mo, gusto mo, gusto ka ng taong bayan.
Pero ang Alaxan, may ibuprofen at paracetamol. Kombinasyong mas malakas kapag pinagsama.
Eh bakit hindi ka ta-, bakit mababa laging ratings mo?
Kaya ngayong flu pain,
Basag! Basag po si Mar Roxas.
talo ang iba't ibang
Kaya po ang nangyari po kay Mar Roxas,
Quality Healthcare, Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is a generic name.
ayun po si Mar Roxas, kasama po ni Rio Mori, nasa sako po.
Alas singko na ng hapon. Tapos lahat umuwi. Eh di traffic. Ganun nga eh. Traffic na.
Ano ba yan?
Pwede kaya ako mag-request ng pampalamig sa may West High.
Kaloka. So, ayun po, kasama po siya ni Rio Mori, nasa sako po sila.
Gabi na. Share ko na lang to sa Heartbeats ng alas nuwebe.
For the economy.
Hindi mainit ulo ko ah. Masaya eh. Mainit lang talaga. Buti na lang may M O R.
Ang init. So, sa mga nagme-message pala sa akin na hindi ako naka-makeup, pag nagbe-video hindi ako naka-brush up,
Nagpapaka-practical lang ako. Hindi naman nabubusog sa pagmamahal eh.
ano, wala, nagpapahinga na, hindi, wala kasi akong rampa.
Dapat utak. Kasi kapag puso din ang sinunod masaya sa una, pero magiging kawawa pa rin sa huli.
Pero this week, may rampa ako kasi mamimit ko yung B F F ko noon na si Mariel Eleanor from Chrysanthemum Pasita.
Choosy choosy.
Artista po yan. Kung natatandaan nyo po yan sa, sa Lip Gloss sa Channel five dati. Ando po siya. B F F ko po siya. Si Mariel. Mariel, ah, treat mo ko, ah. Mayaman ka na ngayon.
Tama, diba? At saka, Diyos ko, alam naman ng taong bayan na si Mayor Rodrigo Duterte nang mananalo. Kasi kung hindi po yan mananalo, dahil minagic po. Minagic po yan. Nagkaroon po ng magic pag hindi po, pag hindi po nanalo si Duterte. Diyos ko, halos lahat ng tao sa Pilipinas ng Duterte. Ultimo mga Dota player, mga Kyota. Diyos ko, kaya tigilan nyo. Kung dadayain nyo si Mayor, galingan nyo. Huwag kayo magpapahuli. Kaloka kayo. Walang, wala nang ano, Diyos ko, wala nang gawa. Kaya manahimik na lang po yung mga kaalyado po ni PNoy tsaka ni Mar Roxas. Diba? Magkape na lang po kayo, magpa-parlor, chururut, gano'n. So, kay Lai Jun Pacquiao pala, kamag-anak mo pala si sila Pacquiao. Um, ang masasabi ko lang naman, eto mga videos ko is parang funny ano lang. Di ba minsan nangingialam nga ako, katulad dito sa mga politika, hinahaluan ko po ng mga punchline na nakakatawa. Pero wala naman po akong ano, Diyos ko, eh di kung mga eksenang, yung iba, kung ayaw sa akin, eh di umalis po kayo sa page ko. Diba? I-unfriend nyo ko, i-block nyo ko, ganon. Diyos ko, huwag nyo akong imbiyernahin. Diba? Comedy Central po tong akin. At Maria Sofia Love Parody po ako. At ansya-ansya po ako. Pak.
Love ko yun eh. Ako si Vilma Estillore.
Diba? Pak na pak.
Hi, I'm Sharon Matani. Sarap ng laman ah! Yung ayaw mo nang tigilan. Ako naman si Maricel Cortez. Mas lalong sumasarap pag may gravy.
So, I wish you well, guys, and be happy as always. Be kind, be who you are, be magical. Chururut. Matutulog na muna ako. I love you so much. Pak na pak.
Pancit Canton smoother noodles than before. Mas sulit at pinalaki kaysa dati. thirty-three percent.